Bilang pagsalubong sa nalalapit na Kapaskuhan, binuksan para sa kasundaluhan at kanilang mga dependents ang One Fort Mag Night Market na matatagpuan sa Soldier's Mall, Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, na nagbukas noong unang araw ng Disyembre. Tampok nga sa ten-day One Fort Mag Night Market ang iba't ibang paninda na handog ng mga tenant shop sa Soldier's Mall, mga opisina ng seventh Infantry Kaugnay Division at Philippine Army Major Unit sa loob ng Fort Magsaysay. Bukod pa rito, bawat gabi ay iba't ibang featured performances mula sa local band at artist ng mga PAMUs sa loob ng Fort Magsaysay ang inihain upang lalo pang malibang ang mga namimili at namamasyal sa nasabing lugar.
Tanong sa akin, di ko rin naman.
Mga kaugnay, sa day five ng ating One Fort Mag Night Market dito sa Soldier's Mall, ating matutunghayan ang inihandang performance ng seven Civil Military Operations Performing Arts Group. Tampok ang iba't ibang talento ng ating kasundaluhan.
Layunin ng pamunuan ng One Fort Mag Community na mapataas ang turismo at maitampok ang mga lokal na produkto sa lugar at kahit papano ay mabigyan ng aliw ng kasundaluhan na malalayo sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang bawat featured performance sa One Fort Mag Night Market ay sumasalamin sa buhay na kinakaharap ng bawat kasundaluhan. Mula sa mga awitin at iba't ibang pagtatanghal ay may parte na nagpapakita ng sakripisyo ng isang kawal Pilipino.
Inaanyayahan ko ang lahat ng ating mga kaugnay sa huling gabi ng One Fort Mag Night Market, kung saan tampok ang piling T V and movie personalities bilang guest performer sa December ten. Huwag kalimutang isama ang inyong kaibigan at mga mahal sa buhay. Mula dito sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija, ako si Santa Tatlong Hari, ang inyong kaugnay.